Good news po ito sa lahat ng mga lalamove rider na taga-probinsya gaya ko. So dahil taga-probinsya tayo ng Camiling Tarlac, ay mayroon na pong mga booking ng lalamove driver app dito po sa 2 wheels. Yan, sa mga nagmomotor na Lalamove, yan, mayroon na po. Dahil balita nga nakaraan ng pinsan ko ay may booking nga daw siya nakuhang galing Paniqui, Tarlac. Dineliver niyang part ng Maynila o Laguna ata yun. So hindi ako naniniwala hanggang sa ako na mismo nagbukas ng application ng Lalamove Driver App. So nakita ko nga na mayroon na ngang mga booking. So dati po kasi nakabalik po tayo ng 2022 or 2023. Nagbubukas po kasi ako ng app, walang pumapasok. So pagdating ko po ng Bulacan, doon lang may pumapasok na booking ng Lalamove. So akala ko na hanggang ganun na, hanggang ngayon na hanggang Bulacan lang to Maynila, ganun. So ayan, nakakatuwa syempre dahil nandito ako sa probinsya, pwede ko nang ibiyahe ngayon yung ating driver app na Lalamove. So yung good news po ito sa mga kagaya ko na taga-probinsya. So pwede na pala tayo dito mag-deliver o kumuha ng mga booking. So yun, salamat sa panonood.